Sobrang hirap talaga, ma'am. Yun ang masabi ko. Hindi ako hirap ako na, hindi ako nakalakad. Parang palagi na lang isip ko, tulala. Parang pang wala na ako sa buhay ko, ba, baliwala na. Parang ang isip ko, wala na akong pag-asa, ganyan.
Bakit?
Oo, paluwa talaga ako. Pagka ako kinukwento yung buhay ko. Sobrang tuwa, tapos naiyak siya, parang ganun.
Isang dakila kung ituring ang ating mga ina. Isang ina na nagtaya ng buhay, maisilang lamang ang kanyang anak. Ngunit paano na lamang kung ang kapalit nito ay habang buhay na pinsala sa kanyang katawan? Ito ang naging sitwasyon ni Nanay Remedios Sinforoso mula sa Pawa, Manito, Albay. Hindi na umano ito nakalakad ng maayos simula nang ipinanganak ang pang-apat na anak. Ngunit sa kabila ng kanyang kalagayan ay hindi ito naging hadlang upang maging isang mabuting ina.
Nung ako'y nanganak po, ma'am, pang-apat kong anak, na ano siya, yung napilay ako, ma'am, hindi ako nakalakad.
Bakit?
Malambot na yung may mga malamig na yung mga ano ko, yung ganito. Parang hindi ako nakalakad bago ko ang panganak, tatlong araw pa lang.
Mhm.
Tapos bigla na akong hindi nakalakad, nakatayo. Nung araw ng biyanan ko, pinapaliguan na lang ako.
Hmm.
Tapos hinihilot ang ano ko yung mga dahon-dahon.
Mm.
Tapos yung pagkahilot, tapal naman siya ng mga dahon-dahon. Hanggang sa nakalakad ako, ma'am. Isang taon ako bago nakalakad. Ki, mm-mm.
Isang taon po.
Yung lakad, ma'am, hindi pa talagang lakad.
Mm.
Parang bata ba nag, nag-aaral maglakad, ganyan.
Sisimula pa lang, mm.
Nagadalay, hahawak ako sa mga ganyan.
Masakit po ba 'pag naglakad ka?
Opo, masakit siya. Tapos hanggang sa nang nagtatagal, nakalakad ako, ma'am, mga mag-isang taon, hindi pa talagang lakad.
Mm.
Ano pa, nag, ah, susungkod pa ako, nag, nag, ano baga tungkod, ganyan.
Mm.
Tiyaga lang biyanan ko nakahilot, hanggang sa nagtagal-tagal, nakalakad ako, ma'am, pero hindi talaga masyadong talagang lakad. Buntis ako noon. Yung namatay kong anak na pang-apat. Eh, baliwala ko lang yun kasi wala akong magawa kasi wala akong mautusan pa, maliliit na yung anak kong panganay.
Mhm. Mm. Mm.
Hindi naging madali para sa kanilang pamilya ang sitwasyon ni Nanay Remedios. Lalo pat hindi na ito makapaglako ng isda dahil sa kanyang kalagayan.
Mahilig ako sa magtinda ng linanggang, isda. Nag-aalsada lang ako, ma'am, kasi wala man akong puhunan. Pag kung may nabili lahat, di salamat, ma'am, di meron din akong kita.
Mm.
Ibigyan ako ng inalsadahan ko ng may-ari na ng isda, ganyan.
Mhm.
Pagka hindi nabili, ma'am, ano, salamat hindi mabili, uwi ko yung may dala yung walang bawas yung tinda ko. Ano ko sa ulo ko, yan.
Nilalako niyo na po?
Mm, yan ako kay bahay-bahay ko.
Mga ilang oras kayo nun naglalako?
Mga alauna, alas dos, mainit yan na, mainit. Inalakad ko lang yan kasi gusto ko mabili lahat yon para may kita man ako.
Hmm.
Pero pag walang, hindi mabili, wala rin akong kita.
Mm.
Yung asawa ko man, naghanap buhay man, pero ano lang, hindi sige-sige.
Mhm.
Headline lang, dagat-dagat siya.
Hmm.
Minsan nangangalakal siya, ma'am, pag walang, pag walang bagang masama ang panahon, may maulan, mahangin, mamulot siya ng plastic sa gilid ng tabi ng dagat, mga plastic, binibinta.
Mm.
Yung panganay kong ito na lalaki, yan ang ina, nag, ano sa akin, ma'am, naglalaba, oo, naglalaba, nagluluto. Siya, ani pa lang siyang taon, yung panganay ko. Anim na taon pala yung ma'am, ilan naasahan ko. Kasi yung asawa ko, naghanap buhay man sa, ano, sa dagat, naghahanap ng kung anong makikitaan.
Mm.
Basta pag mahangin siya, walang ano, hindi makapunta sa dagat.
Dahil sa bukol sa tuhod ni Nanay Remedios ay labis na nabago ang kanyang buhay. Tanging ang kanyang asawa na lamang ang nagtatrabaho para sa kanilang pamilya.
Palagi na ako sa bahay. Yan, ganyan, may libangan ako, yung ano ng anak ko, may konting puhunan.
Mm.
Binabantayan ko lang, ma'am.
Mm.
Kaya, kaya ang anak ko lang nagbibigay sa akin ng bigas kada linggo, mga apat na kilo, tatlo, ganyan. Ang hirap talaga, ma'am, sobrang hirap.
Gaano kahirap?
Kasi buti na lang yung anak ko. Minsan yung binata, yung anak ko, nakakabigay sa amin. Eh, may, may asawa na siya, may pamilya na.
Mhm.
Hindi na nakabigay sa amin. Maliban lang, ma'am, kung may sobra sa kanila. Pamilya niya, yun lang. Nabigyan ng konti. Yun lang. Bigas, yung pag yung ulam, eh, hanap ng dagat, ng, ng silang anak, ang asawa ko, yan ang ulam namin. Pag sobra, binibinta ko ma- ng asawa ko.
Hmm.
Walang-wala po kasi ako, ma'am. Kami, asawa ko.
Mm.
Nag-aalaga sa akin kasi ako, hirap ako mag, maglakad. Kaya ang ginagawa ko, ma'am, pag ako naghugas ng pinggan, hawak ko itong, hawak ko yung bangko na yun, makakarating ako doon sa hinugas, inuupuan ko yun, oh, sa may balde na yan.
Niyo.
Hindi, hindi ko kaya talaga, ma'am, mag, mag, magtayo ako, ma'am, at matutu, matutumba ako.
Kahit pagtulog ni Nanay Remedios ay apektado na. Dahil dito ay naisipan nilang lumapit na sa Ako Bicol Party List para sa operasyon na kakailanganin ni Nanay Remedios.
two thousand nineteen pa ito nagsimula.
two thousand nineteen pa po yan nabukol sa papo ninyo.
Iyo po. Kasi sa kahirapan po, ma'am, wala pong pera, hindi na ano, hindi naagapan siya.
Opo.
Kasi mahirap lang kami. Ang asawa ko walang trabaho.
Mm-hmm.
Tapos eh, ako, hindi na, hindi na ako nakakalakad.
So ngayon po, Nay, lumapit po kayo dito sa aming programa sa Ako Bicol Party List. Ano po yung gusto niyo pong hilingin sa amin?
Hmm, nahingi lang ko pa ng tulong po, ma'am, na ma, ma, ano yung bill ko po, ma'am. Tapos ipo ano po, ma'am, pati po wheelchair, ma'am, kung pwede.
So yung papel po natin, nanay, sasagutin na po ng Ako Bicol Party List. Wala po kayong aalalahanin. Pag na-admit na po kayo, yung mga laboratory test, lahat po ng available sa atin sa B R S M C, sasagutin po ng Ako Bicol Party List.
Marami pong salamat, ma'am.
At hindi lang dito nagtatapos ang tulong ng Ako Bicol Party List. Dahil muli namin itong binalikan makalipas ang isang linggo upang tuparin ang hiling na wheelchair.
Nahingi po ako nga ng ano na makagkaroon akong wheelchair. Basta para sir, pag ako naoperahan na, meron akong magagamit.
Hmm, bakit? Ayan. Pero,
Saan naman kayo pupunta, Nay, pag meron na po kayong...
Andiyan lang po, ma'am, sa bahay. Magsisimba, ganyan, pwede masiguro.
So gusto niya, doon lang sa lugar po ninyo.
Oo, sa barangay lang namin.
Mga ilang oras naman po kayong nasa dance floor?
Mga hanggang ano lang po, ma'am, mga alas diyes, ganyan.
Mga alas diyes. So nagpupunta ka po mga anong oras?
Mm-mm. Mga eight, ganyan.
Nanay, para tugunan po ang inyong problema, kasama natin ngayon si Ma'am Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List.
Dahil sa hiling nyo ay magkaroon kayo ng wheelchair upang mas makakilos po kayo ng maayos sa inyong bahay habang kayo ay ah, nagbabantay ng paninda or naggagawa po ng gawaing bahay, meron po agad-agad na ibibigay sa inyo ang Ako Bicol Party List ni Cong Pido Garbin ng isang wheelchair.
Po. Po.
ay.
Nay, tumingin po kayo sa ta- Yan! Hinatid ng aming team sina Nanay Remedios sa kanilang tahanan.
Kitang-kita naman sa kanyang mata ang ngiti at tuwa na hindi lang isa kundi dalawa sa kanyang mga hiling ang tinupad ng Ako Bicol Party List.
Sobrang tuwa talaga, ma'am. Tulungan ako niya ng Tabang Ora Mismo. Malaking malaki po yan. Sobra talaga na tulong sa akin. Kaya sa lahat ng bumubuo ng Ako Bicol Party List na sana bigyan siya ng lakas ng pangatawan na sana marami pa silang matulungan na kagaya ko, ma'am. <laughs> Kaya salamat, sana makalakad ako ng dati, kagaya ng dati, ma'am.
Maraming maraming salamat po sa tulong na ibinigay niyo po sa aking asawa dito sa kanyang pag-oopera. Itong wheelchair ay malaking bagay po ito.
Wheelchair.
Sana po marami pa kayong matulungan. Hindi lang po sa amin, mga katulad din namin na nangangailangan. Maraming maraming salamat po.
Binago man ng kapansanan ang takbo ng kanyang buhay, ay hindi ito nawalan ng pag-asa. Isa lamang si Nanay Remedios sa patunay na kahit ano pang pagsubok ang dumating sa buhay, ang Ako Bicol Party List ay inyong karamay.